Hello, good afternoon. Kamusta kayo lahat?
Ang profile picture.
Magandang gabi at magandang hapon, magandang umaga.
Ano ba itsura ko dyan?
Saan man sulok kayo ng mundo naroroon.
O, pwede na yan.
Kami po ngayon ay nandito sa warehouse, IKEA, sa Ahmadi. Yan. Tara, samahan niyo po kaming maggala-gala, mamasyal. Ang aking asawa ay nasa trabaho kaya ito. Kami muna ay maglalakad-lakad. Pagka, pwede ba yata? Oh, ito yung ano ko, yung wish kong sasakyan, Range Rover. <laughs> Oh, di ba?
Iba-iba yan.
Wish ko lang. <laughs> May time tayo dyan para sa mga sasakyan. Ayan. Nandito po kami ngayon. <clears throat>
Dapat hindi against the light.
Hindi. O, tignan mo.
Ang ganda. No?
Ako wala.
Una kita ron. Una kita ron.
<laughs>
Titingin-tingin kami ng mga sale. Tingin tayo sa Levi's. Levi's.
Photo lang ko.
Ang ganda rin naman American Eagle. Ayun, ang gaganda ng ano, oh.
Pasok tayo dyan.
Hindi man nag-sale.
Ha? Naka-sale sila.
Naka-sale?
May sale yan doon.
Oo, may sale. Oh, pag bumili ka, ayan oh, yung coupon niya, pwedeng i-raffles, di ba? Ayan oh, pag bumili ka, depende.
Naka 10 KD yata.
Oh, naka 10 KD ka. Eh, tama-tama yung bibili mo, 12 KD.
Body shop may sale sila, oh. 50% off sila.
Ayan.
Hello guys, andito na kami sa American Eagle. <laughs>
Ayan yung dalawa, oh. Dalawa kong kasama. Yung naka-jumper na yan, dati kong kasama sa salon. Ngayon nasa iba na siya. Ayan, naka-jeans. Naka-t-shirt na brown. Na gray pala, hindi pala brown. Eh, kasamahan ko talaga ngayon yan. Oh, tama, sama pa makatingin. Joke lang. Gaganda ng mga halaman.
Parang maano niya daw ba? Kasi ando doon siya sa ano, sa dapat naka-helmet sila sa pharmacy. Hindi ang blouse nila ito ang pantalon tapos dito yung sapatos.
Yan dito ang warehouse sa ano, Ahmadi, Kuwait.
Isend ko rin sa kanya itong ano.
Ang ganda ng gown, no?
Oo.
Ito, no? Tsaka yung sa loob, ang gaganda, no?
Oh, yung itim. Pang ano, pang Halloween. Pang Halloween party.
Ha?
Ayan. Dito kami sa mga bigasan.
One-sided ha, one-sided lang, ayaw ng ano.
Sales. Sales sila ngayon. Yung dating 3 KD, ngayon na lang, 2 KD 490.
One-sided lang, ayaw ng ipagitna. Kay mo kulang katanaw ko.
Eto yon. Ayan yun. Tapos, dito tayo sa mga ice cream.
Makauli na
Pizza. Wow.
Makauli na
Italy pizza. Ayan. Habang yung isa namin ano, kasama, kausap ang pamilya sa Pilipinas.
Na lang kasi patrabaho na.
Ito kami sa Lulu.
Ayan, mga prutas. Sige na, bye-bye. Bye.
Ito ang masarap dito. Kaso napakatamis nito, grabe. Matamis ito masyado. 750. Ito naman yung persimmon. Nabubuhay ito sa mga malalamig na lugar. Magkano nga to? Oh, mahal. 1 KD. Ito ang bibilhin ko. Saluyot sa atin. Yan. Maganda yan. Maggulay tayo. Pampahaba ng buhay ang gulay. Kaya tayo ay maggulay. Mula kay Inday sa kanyang farm. Ayan. Sa mga gulay-gulay.
Malay mo, pwede ko nga yan i-steam.
Hingi ako, asin ang isa.
Pwede nga i-steam, di ba, Tilo?
Oo.
Asaan dyan? Magkano?
Ito.
2 KDB.
2 KD. Kunti lang naman kukuhanin mo eh. Wag isang kilo. Mahal talaga pag isang kilo.
Kasi marami.
Coriander, hindi ko pa binili mo,
Saan? Coriander.
Yung ano,
Ah, yung ano.
Ito hindi na dapat to.
cluster beans ba to? Ano ba?
Ganyanin na lang.
Ano yun? Oo.
String beans.
Eh, kailangan pa matatapos niyan. Yan. Yan. Gusto ko yan. Tapos lagyan ng kahit sardinas lang eh. Okay na yan eh.
Ako naman ini-steam ko siya, Bill.
Oo. May sira. Ni-steam mo.
Marami naman. I-steam lang ba? Tapos yun lang ang kinakain ko na may isa ko.
Yan. Tama na yan. Ganyan lang. Gulay na.
Hala, half kilo na to.
Sa akin din, half kilo na.
May mga gulay-gulay. Ay, oo nga, celery. Kuha ako. Walang ano to, kamuting ano to.
Masri.
Ayoko niyan. Gusto ko yung... Saan dito yung celery?
Ano?
Ito, magkano to dito?
Parehas lang. Ayan.
Ay, mas mura dito.
Magkano? Magkano?
Ayan, oh, 500 ano lang.
Hindi ko mga tayo. Itong mahal, 1 dinar ano kasi kompleto.
Oo. Ay, bakit dun sa isang lulo? Ano, 3 KD. Ito ano lang, oh.
Ano?
Oo.
Ano?
Ito nakuhanin ko. 600, yan. Masarap to sa ano, sa sabaw. Sa sinigang. Masarap siya. Oh, tignan mo nga, ito yung dahon ng lemon, oh, binebenta. Aray. Aray. Binebenta na rin nila. Natinik ako. Ito, oh. Ay, ito, oh, punit-punit. Dito ako. Kahit walang dahon, Diyos ko, mas malasa nga yung walang dahon. Ay, puro sira yung ano. Puro sira naman to. Sandali lang. Yan, nagpatimbang na. How much all? Okay. This is heavy big. Wala. Ha? Oh, laki. 5 KD. <laughs> Ito masarap lagyan ng ano, ng cheese, mozzarella. Pasabaw siya ba? <laughs> Ito, maya-maya.
Busy si Shirley.
Oo nga, hayaan mo siya. Hindi, meron pa raw sa kanila. Wow, ito oh. Marble grouper. Ito yung sa English. Ano siya, lapu-lapu. Diba?
Thank you.
Yan lang. Ayaw ko niyan. Hindi na siya ano, fresh. Ayan oh. Hindi na siya ano, di ba?
Mura lang yung ano, 8-9.
Yung alin?
Limasag.
Limasag. Ayun oh, may tilapia doon oh, buhay. Nasa aquarium. Ayan ang mga juice. Ayan mga tubig. Ang mamahal ng tubig dito. Mas mahal pa sa gasolina. Pero kailangan mong uminom ng tubig, di ba? Ito ang mga cheese na mamahalin. Ito oh. Oh, ang liit-liit oh. May ano siya. 1 dinar. Ang mahal. Pero masasarap yan. Lahat ng uri ng cheese nandito. Wala na ako nitong ano, macaroni.
Pagpadak kailangan
Ito gusto ko. Masarap din tong sopas eh. Ayan. Yan ang gusto ko. Yung para siyang ano, <laughs> pambutas ng <laughs> May ano siya? Ano siya yung pangbutas ng plywood, ng kahoy? <laughs>
Wala na sa likod. Bayaran niya lahat.
Bayaran niya lahat yung sa counter. Nasaan na yun?
Bay ano niya ta aramidon da.
<laughs> Aramidon da. Dito tayo sa ano.
Sige lang. Ang kit.
Kuha ko ng ano.
Bay am Bay am.
Dalawa. Kuha ako ng carnation. Wala na akong carnation milk. Panghalo sa sopas.